Marahil narinig nyo na sa iba, yung ibang version ng kwento ni Dutz. Pero dito, mga kababayan ko, as is ako. Mamaya, pagkatapos kong hatulan ito si Dutz, tatawagan ko si Mayor Sonny para klaruhin niya yung sinasabi ni Guban. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, no, please don't forget to like, comment, share, and subscribe dito sa ating YouTube channel nang sa ganon ay lagi kang ma-update sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin, mga kababayan ko. At maaari rin na kalam-, kalembangin mo na rin yung, yung bell natin para hindi ka mawawala sa mga latest update. Let's do this!
Congressman Pulong Duterte, Second Gentleman Attorney Mans Carpio at Michael Yang sa six point eight billion pesos na shabu shipment
six point eight pala yan? Ang dami pala nun nung nasa bat nila. Tuloy.
noong twenty eighteen.
Isiniwalat yan sa Kamara ni dating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban na nakatanggap din daw ng mga banta sa kanyang buhay dahil sa kaalaman niyang ito.
Grabe no? Si Jimmy Guban. Kung sino pa yun, an-, nagtataka ako sa gobyerno ni Duterte talaga. O alam mo, sa totoo lang, ngayon lang ako nata-, natar-, nataraugan sa mga ginagagawa niya ni Digong eh. Hindi, hindi ko, ngayon lang, promise, alam niyo kung bakit? Napansin ko lang ha, napansin ko to ha. Ito, to be honest, napansin ko to ha. Sa gobyerno ni Duterte, kapag nagsabi ka pala ng huli ka pala ng drugs. Oh, ito, sorry for my words ha. Please, uh, i-guide nyo yung mga bata kung may nanonood sa inyo. Pa, mawalang galang po ha. Kung may mga bata sa tabi nyo, please parental guidance. Kung may masasabi po ako, mga kababayan, okay ba sa inyo yon? Okay? Kung may masasabi po akong hindi medyo below the belt, please guide. I-guide nyo yung mga bata kung nakatabi nyo. Okay? Paalala ko yun sa mga magulang. Ang tindi ng gobyerno ni Duterte, no? Kapag nanghuli ka pala, inintrap mo pala yung illegal na gawain, nanghuli ka, ikaw pa ipakukulong nila. <laughs> Di ba mga kababayan ko? Yun ang nangyari kay Jimmy Guban. O, panoorin natin mga kapatid.
Sabi pa ni Guban, may pinapadawit din daw sa kanya na isang politiko pero tinanggihan niya ito kaya siya nakulong.
Ayun. Ayan na. Ito, abangan nyo yan. Merong pinapadawit kay Guban na isang politiko at tinanggihan niya ito kaya siya ipinakulong. Mga kababayan ko, tuloy.
Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ayan, thank you very much. twenty-four oras, please support our uh, national, uh, <laughs> one of the national uh, head uh, media, G M A seven, twenty-four oras.
Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, mamamatay ka.
Grabe oh.
Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain, bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Bini, Antiporda.
Alam mo, no, alam mo ito yung ano eh, shipment sa Valenzuela. Ang ang sinasabi dito ni Guban, mga kababayan ko, ito yung ano, ito po yung uh, magnet, yung may magnet, yung forklift na may magnet, mga kababayan ko. Doon nila siniksik yung uh, pinagbabawal na gamot, mga kababayan ko. Doon nila sinip, doon nila siniksik at pinilit nila. Shipment po yun from China, mga kababayan ko ha. Ang nakakapagtaka dito kay Guban, mga kababayan ko, customs ano siya, customs sa sa customs siya nagtatrabaho. So lahat ng mga shipment, sila yung nagbubusisi. Excuse. Sila yung nagbubusisi, sila yung naglalabas at uh, may karap, may power sila para ilabas yung mga kontrabando, mga shipment, mga kababayan ko, container. Ang nangyari nito ngayon, mga kababayan ko, merong isang uh, ship, uh, eh, merong isang, merong mga nawawalang container, mga kababayan ko, na inilabas during the during the administration of Duterte. At yung nilabas na yun, mga kababayan ko, magtataka po kayo na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong pisong halaga na iyan na napatunayan na illegal na droga, mga kababayan ko. At ang nangyari po nito, mga kapatid, ang nagmamay-ari, ito ah, ang nagmamay-ari ng warehouse ay si Michael Yang. Ito ah, let's connect the dots. Mike, warehouse ni Michael Yang, nahuli yung ipinagbabawal na gamot na toneto-tonelada na isinilid sa forklift magnet, mga kababayan ko, at nahuli yon sa loob mismo ng facility ng, ng uh, presidential advisor ni Duterte na si Michael Yang. Matindi to, mga kababayan ko. At ang nakahuli nitong kontrabando na ito, walang iba kundi si Guban. Dahil nung lumabas ito, isa siya sa mga pinaka naging headline o naging front nung panahon na yon, mga kababayan ko.
Yan ang story nito ha. Saan ka makakita nahuli sa presidential advisor yo, na warehouse yung, yung uh, basura? Tawagin na natin basura. I don't want to use the word uh, the bawal na gamot eh. Basura na lang. Alam niyo na kung ano ibig sabihin ng basura sinasabi ko. Nahuli yung basura dun sa loob sa pag-aari ng vicinity ng uh, tao ni Duterte at nahukay na nahukay ito. Nagkaroon to ng isang Senate hearing. Opo, napakatinding Senate hearing po itong napanood natin noon mga kababayan ko. Napakatinding Senate hearing po ito na which is dun nakilala si Mayor Sonny Trillanes na binalabanan niya talaga ng matindi itong mga Duterte, mga kababayan ko. Tama po kayo ng inyong naririnig mga kababayan ko. Nilabanan niya dito ang mga Duterte during that time at talagang dinikdik siya at winasak ang pagkatao niya. Ngunit ngayon mga kababayan ko, sa pagsasalita po ni Guban, meron pong mabibigyan ng liwanag ang bawat isa. Mabibigyan ng kasagutan ng matagal ng katanungan ng mga Pilipino. Kaya pakinggan natin sasabihin niya pa ulit.
Magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang.
Yan daw ang ibinanta sa dating Customs Intelligence Officer na si Jimmy Guban para manahimik sa kanyang nalalaman sa nasabat na shipment ng shabu
Ayan yung sasabi ko, yung forklift magnet, mga kababayan ko. Isinilid sa loob.
noong twenty eighteen. Ito yung
twenty eighteen, that that is uh, time pa ni President, uh, ni former President Duterte. Grabe oh, ang dami oh.
six point eight billion pesos na shabu na naipuslit sa bansa
twenty point eight billion shipment ng uh, grabe.
sa loob ng ilang magnetic lifters.
Magnetic lifters.
Ang sabi ni Guban, base raw sa mga intelligence report na kanilang nakalap, ang mga tunay na may-ari ng shipment ay sina Congressman at Presidential son Paolo Duterte,
Paul Gutierrez. During my
Mhm.
Attorney Mans Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte, at dating presidential advisor ni dating Pangulong Duterte na si Michael Yang.
Mhm. This is Michael Yang. Sa vicinity niya nahuli yun. Mga kababayan ko. Nakakatawa, no? Yung in, uh, custom intelligent age, uh, intelligence na nanghuhuli nito, siya pa yung nakulong. Nakakata- alam mo, during that Duterte days kasi nakakatakot sila eh. Pag binangga mo yan, giba ka talaga dyan. Walang... Tama ka na naririnig nyo sa akin, giba ka talaga dyan pag binangga mo yan, mga kababayan ko.
Pero nang imbestigahan noon ng Kamara at Senado ang issue, katakot-takot na panggigipit at pagbabanta ang kanyang dinanas.
Mhm. Talagang babantaan ka ng mga yan. Kasi unang-una, ako, ako naniniwala ako dito sa ano eh. Kasi ito ah, based on my te- uh, theory, dati kasi pag testigo ka dyan, babantaan ka talaga. Mm. Babantaan ka talaga, tatakutin ka para hindi ka magsalita. And wala kang magagawa dyan sa mga Duterte kundi sumunod ka na lang sa gusto nilang mangyari. Once na kasi na idadamay nila pamilya mo, delikado ka.
Okay, kung, kung ako na kay Guban, mga kababayan ko, magsasalita talaga ako kaysa naman matodas yung mga mahal ko sa buhay. 'Di ba? Pero ito kasing nangyari kay Guban, mga kababayan ko, bukod sa kinulong na siya, bukod sa kinulong na siya, winasak pa yung bu-, yung winasak pa yung buhay niya nang dahil lang sa pagtatrabaho niya at hinuli niya itong uh, malaking shipment ng mga Duterte, pinakulong pa siya, mga kababayan ko. Tuloy.
Sarili, kundi pati sa kanyang anak.
Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan.
See?
Kaya nang humarap na raw siya sa pagdinig, ibang tao ang kanyang itinuro.
Mhm.
For fear that my son and other members of my family will be killed, including myself, I testified during the hearing on October thirtieth, twenty eighteen, and instead of pointing naming Pulong Duterte, Mans Carpio, and Michael Yang as the owners of the shipment, based on the intelligence reports we gathered, I pointed to Colonel Acierto as the one who has knowledge that the shipment consigned to Bicaba Trading contains illegal drugs.
Mhm.
Sabi pa ni Guban, ang ipinadadawit sa kanya ay isang
Ito ah, bago tayo pumunta doon. Kumbaga, yung mga statement pala ni Guban noon is kontrolado ng mga Duterte. Yun ang matindi doon. Shoutout kay Laitera. Ah, tao ni Congressman Martin Romualdez yan. Mga kababayan ko, ibig sabihin pala nito mga kababayan ko, matindi pala yung ginagawa ni Guban, matindi pala yung pinaggagawa kay Guban nitong mga Duterte na to, mga kababayan ko. Alam niyo, hindi malabo eh. Kasi para sa akin ah, if Guban is a customs uh, intelligent agent, agent na agent, ang trabaho niya hanapin yung mga kontrabando na to, mga kababayan ko na nawawala, mga kababayan ko. Siyempre, mga kapatid, ang mangyayari nun, ang mangyayari at mangyayari nun, hanapin talaga niya yan. Ngayon, ginawa niya yung trabaho niya as a government employee bilang tungkulin. Ang problema nung ang problema nung panahon, <laughs> nung panahon ni Duterte, yung gumawa pa ng mabuti ang nakulong. Tama ba ako, mga kababayan ko? Yung gumawa pa ng mabuti ang nakulong. Ayun ang pinakamatindi doon, mga kababayan ko. So, yung sinasabi ni Guban dito, ako, accord para sa akin, <clears throat> eighty-five percent makukumbinsi niya ako. No, mga kababayan ko, eighty-five percent makukumbinsi niya ako, mga kababayan ko, sa sinasabi niya dito. Kasi, andyan ka na eh, wala ka na, no, you have no choice eh. Wala ka ng choices para dyan eh. Wala na, point of no return na to eh, para sa kanya, mga kababayan ko. Kumbaga sinira na ng mga Duterte yung buhay niya, ilalaban niya na to, makikipagdikdikan na siya ngayon dito. Tama? Sige, tuloy natin. Meron pa sa sinasabi dito, mga kababayan ko.
drugs.
Sabi pa ni Guban, ang ipinadadawit sa kanya ay isang politiko, pero tumanggi siya kaya siya raw ang nabilanggo.
Mhm. May pinapadawit sa kanyang politiko. Nung tumanggi siya, mga kababayan ko, shh, pinakulong siya. Ayan ang pinakamatindi, mga kababayan ko. Ang labanan dito, principle versus trabaho. Hello po, Nanay Junisha. Diba? Ako bilib ako sa mga taong pag pinanindigan mo yung prinsipyo kaysa sa trabaho eh. Sa totoo lang. Tuloy.
Ano po ang partikular na batas ang ibabiolate ko? Conspiracy to import? Or yun ang grand conspiracy na linisin ang pangalan ng First Family
Mhm. Ingat na na. Biruin mo, tataharap ka sa Congress, ililinisin mo yung pangalan ng first pa. Kaya pala sunod-sunod ang banat kay ano, kay Trillanes noon. Kung nagkataon na kinatigan lahat to ng ano, kinatigan lahat to, malamang sa malamang mga kababayan ko, hindi tumagal si Duterte. Kung nanalo lang sana si kung, na, kung nanalo lang sana sa si Mayor Sonny Trillanes sa laban sa Senado, malamang sa malamang kulong to si Pulong. Napa-impeach pa si Duterte kung nagkataon.
at si Michael Yang para pagsalitain pa ako at papirmahin na ang kasama doon sa importation ay isang politiko na kalaban nila
Eto, sino kaya yung politiko na yan?
na hindi ako pumayag dahil sabi ko walang alam yan, yung mortal enemy ng Duterte,
Sinabi niya na wala daw alam yan.
Sino po?
ex-senator,
Sino? Please, pakiano nga po.
si ex-senator Trillanes.
Sa huli, si
Eto, to, eto, wait lang. Tatawagan ko si Mayor. Tatawagan ko si Mayor Sonny ngayon. Teka lang, teka lang guys. Standby kayo, standby kayo. Tatawagan ko si Mayor Sonny. Gusto ko i-confirm sa kanya to eh. Ano, ano masasabi ni Mayor Sonny dito? Kasi curious ako dito mga kababayan ko, promise. Curious ako dito. Kasi hindi ako matatahimik kapag hindi nasagot ni Mayor Sonny sa akin to. Itatanong at itatanong ko talaga sa kanya bukas to kung nagkataon, mga kababayan ko. Magkikita kami pero tatawagan ko ngayon. Wait lang, mga kapatid ha. Standby lang kayo. Yan. Stand, sta, standby lang kayo mga kapatid. Kasi gusto kong tawagan talaga si Mayor Sonny eh. Kasi gusto ko i-clarify sa kanya to. Kumbaga naku-curious ako, nahihiwagaan ako dito sa mga nangyayari na to. Ano ang masasabi niya dito na medyo bumabaliktad na si Guban at pinakikinggan na yung mga ano niya, mga kababayan ko. Sandali lang. Diyan lang kayo ha, huwag kayo mawawala dyan. Tatawagan ko si Mayor Sonny Trillanes ngayon. Ito.
Yung sinabi ni Guban.
Oh, Mayor! Mayor! <laughs> Mayor! Ayan, dali, dali, si Mayor. Ayusin natin. Teka lang, kausap ko si Mayor Sonny eh. Teka lang, teka lang. Kausap ko si Mayor ngayon, wait lang. Yan. Teka lang, Mayor ha. Yan na natin. I-set ko lang ha.
Mayor, i-ano ko lang, i-ano ko lang to. Ito. Ito si Mayor Sonny, kausapin natin. Kaya, para, para maliwanagan tayong lahat. Kasi gusto ko maliwanagan tayo eh. Andiyan naman, andiyan naman si Mayor Sonny. Hindi naman tayo pababayaan ni Mayor Sonny ngayon. Talagang pagbibigyan tayo ni Mayor Sonny. Ay, si Mayor Sonny, nakaredy lang. Wait lang, kalma lang kayo. Yung mga D D S dyan, walang iiyak. Walang iiyak. Okay, walang iiyak ha, mga D D S. Mga D D L I S. Okay? Walang uh, masyadong ano, walang masyadong uh, iiyak sa inyo. Don't worry, hindi masakit to. Okay? Hindi masakit to. Okay? Hindi ma- hindi masakit to mga D D S. So, ayan. Mayor, game tayo kay Mayor. Game tayo, Mayor. Sige, Mayor. Go ahead.
Yung sinabi ni Guban na sabi ni Guban, inutusan daw siya ni ng mga ng kumakausap sa kanya na idawit ka doon sa kaso na hinihiling nyo noon na ituro ka, isa, isa ka sa ituro doon sa nagpapada, uh, isa ka sa isa, isa ka sa ituro na sangkot ka daw sa yung sa shipment ng shabu na nilagay nila doon sa container, ay doon, doon sa magnetic ano, isama ka daw doon. Sabi ni Guban kanina yun sa ano, sabi ni Guban kanina yun sa uh, uh, sa hearing kanina sa Congress. Mayor, anong, masas anong, anong masasabi mo dun sa sinasabi ni Guban na yun?
Yun nga, no? Uh, mabigat yung mga binitawan ni Jimmy Guban kanina doon sa hearing sa House. Talagang, ano, no? Makita nyo yung mga kademonyuhan ng mga grupo nila Duterte kung paano nila babaliktarin na sila yung nag-import, tapos ang ituturo nila yung mga kalaban nila. So yun na nga, isa na doon si Acierto, tapos ngayon nalaman natin, pati pala ako, eh gusto nilang idawit doon sa sa kaso na yon, parang gayahin nila yung ginawa nila kay uh, Senator uh, Leila de Lima. Kaya ano, no, um, kailangan natin malaman kung sino yung mga nag-utos niyan. Hopefully, mapatawag yan doon sa House yung mga kumausap kay Jimmy Guban at kung sino nag-utos sa kanila. Ngayon, kung nasa gobyerno pa yung mga yan ngayon, kahit nasa Marcos administration, eh kailangan ano, uh, magawa ng paraan at uh, baka nalolooban itong sila President Marcos.
Yun nga po. Mayor, one last question. Anong masasabi mo ngayon na yung lahat ng pinaglalaban mo is nung time nung senador ka is nangyayari ngayon at parang bumabaliktad sa kanila?
Yun po, no? Sabi ko nga, ah, talagang may paraan talaga yung Diyos kung paano ilabas yung katotohanan at ah, ito, no? It's a redemption uh, for me at sa grupo namin ng mga tumindig at ah, at pinanindigan yung tama. Ito na nga, lumalabas na talagang tama yung mga paratang namin noon. At ito nga, itong kaso na ifinile ko lang, bago lang, no? Two weeks ago, against kina Pulong, Mans Carpio, at iba pa, eh ito ngayon, nag-corroborate ito dun sa ifinile ko na, na kaso. At hindi ko yan nakakausap si, ano ah, Jimmy Guban. Talagang, ano, that's how uh, God works. Talagang lumalabas yung katotohanan.
Anyway, Mayor, maraming salamat po, Mayor. Thank you very much for the short uh, interview. Salamat.
Maraming, maraming salamat sa iyo, Koy.
O ano? O na. <laughs> O ano?
Yung sinabi ni Guban na yung sinabi ni Guban
Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Nawala ako. Ayan.
Dinadawit sina Congressman Pulong
na yung sinabi ni Guban na sabi ni Guban
Oy, teka, teka. Di pa, ito pa si Mayor. Wait lang. Ayan pa si Mayor. Nako. Ayan, yan, yan. <laughs> O ano ngayon? O, na nahimasmasan na tong mga ano, eh wala akong magagawa. Di ba?
yung sinabi ni Guban yung sinabi ni Guban na sabi ni Guban inutusan daw siya.
Teka, teka, andiyan pa si Mayor. <laughs> Andiyan pa si Mayor eh. Oh. Oh, ngayon mga kababayan ko, teka.
Yung sinabi ni Guban na sabi ni Guban inutusan daw siya
Dinadawit sina Congressman Pulong Duterte, Second Gentleman Attorney Mans Carpio at Michael Yang sa six point eight billion pesos na shabu shipment noong twenty eighteen.
ni
Isiniwalat yan sa Kamara ni dating Customs Intelligence
Ayan, dito lang tayo, mga kapatid. And eh sabi ko nga sa inyo eh, mga kababayan ko, no. Sabi ko nga sa inyo, <laughs> magsasalita si Mayor Sonny. Oh, mga kapatid, eh na. Oh, kahit siya nagugulat sa mga sinabi ni Guban, kahit siya nagu na nabigla, hindi nga sila nag hindi, hindi niya kinakausap yan, ha? Even na ano nangyari, hindi sila nag-uusap niyan. Pero nakakatuwa naman, on pwedeng tawagan si Mayor Sonny on call. <laughs> Di ba mga kababayan ko? Di ba? Yan na, uh, even siya hindi siya makapaniwala sa sinasabi nito ni uh, na ni Guban na talagang biglang boom! Lahat ng pinaglalaban niya, lahat ng uh, sinakripisyo nila, lahat ng hinarap nilang laban, lalong-lalo na sa Kongreso, mga kababayan ko. Ay, Kongreso, sa Senado, ito na, napapatunayan na.
At tila ba ngayon mga kababayan ko is nangyayari, nangyayari na yung ano, nangyayari na yung talagang uh, kumbaga parang worst day ever ng uh, sa mga Duterte mga kababayan. Diba? Tuloy natin to.
Pa ako at papirmahin na ang kasama doon sa importation ay isang politiko na kalaban nila na hindi ako
Pinapirma, pinapipirma pa pala si Guban.
pumayag. Dahil sabi ko walang alam yan. Yung mortal enemy ng Duterte,
Yung mortal enemy ng Duterte.
Sino po?
ex-senator,
Sino? Please, paki-ano nga po.
si ex-senator Trillanes.
See? Biruin mo, ang tindi ng mga Duterte, no? Plano pa nilang idamay si Sonny Trillanes para lamang makagante mga kababayan ko. Ganong katindi si Digong. Ganong, ganong, kabang, ganong kabangis ang mga plano niya. Ganong katindi yung mga banat niya, atake niya, mga kababayan ko. Grabe kademonyohan, no? Diyos ko po. Buti na lang mga kababayan ko, hindi sumuko si Trillanes dito sa mga Duterte. Pero tama rin yung pagsasampa niya ng kaso eh. Alam mo ba yon? Tama rin yung pagsasampa niya ng kaso. Kasi bakit? Ngayon, mapapatunayan na lahat ng nilaban niya, totoo, mga kababayan ko. Tuloy.
Sa huli, si Guban ang naipit, nakasuhan at nakulong.
Ano ang meron? At bakit po ako ang dinidikdik hanggang sa Bucor? Nakarating ako na nanghuli lang po ako ng illegal na droga.
Kita nyo mga kababayan ko, nakakatawa, no? Ikaw yung nanguhuli ng droga, ikaw yung pinakulong. <laughs> Di ba? Mga kababayan ko, because ang sangkot dito, presidential son and presidential, presidential son-in-law and first gentleman ng B C ngayon, mga kababayan. Di ba? Nakita niyo yung, nakita niyo yung nangyayari? Ganong katindi si Duterte. Kaya lahat ng panahon niya, lahat ng babangga, mga kababayan ko, may kalalagyan. Tuloy. Di ba? Kaya ngayon mga kababayan ko, aantabayanan natin to. Bukas may mga itatanong pa ako. Magkikita kami ni Mayor Sonny Trillanes eh. Bukas. Itatanong ko sa kanya to. Personal na tanong, uh, bilang isang kaibigan, mga kababayan ko, may mga tanong ako sa kanya. Dahil lahat ng, kulang pa yung tawag ko sa kanya kanina eh. Kulang pa yon. Marami pa akong gustong itanong. Kumbaga patikim ko pa lang yan, abangan nyo yung mga susunod na mangyayari dito.